Dumagsa na po ang mga pasahero sa P I T X ngayong araw kasabay ng pagbabalik normal ng pasok sa paaralan at trabaho bukas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla live. Clazel.
Dominic, mas maluwag na ang sitwasyon ngayong araw ng linggo dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kumpara nitong mga nakalipas na araw.
Okay naman po, masaya naman po kasi nakapag-swimming po kami, tapos nakapaggala po kami sa malls na malaki doon sa Manila.
Ganyan sinulit ni Joanna at kanyang dalawang pamangkin ang halos isang linggong bakasyon dito sa Metro Manila. Pero matapos ang long weekend at undas, balik probinsya na sila lalo't pasukan na sa Lunes.
Ngayon, medyo malungkot lang na pauwi na rin kami. Tapos tatlo lang po kami. Tapos mga bata pa kasama ko.
Ilan lamang sina Joanna sa libo-libong dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X ngayong araw ng linggo. Kaninang alauna ng tanghali, pumalo sa higit forty-one thousand ang dami ng mga pasahero. Normal ang bilang na ito na mas mababa pa ng halos dalawampung porsyento kumpara kahapon, ayon nga sa ilang pasahero.
So nung kami umuwi is maraming tao. Kaysa ngayon kasi, five na ngayon kasi eh. Medyo humipa ng tao.
Sinakto naman ni Lester ang pag-uwi ng kanyang partner sa Aklan ngayong linggo. Hindi lang dahil mas kaunti ang tao, kundi para masulit ang oras sa isa't isa.
Sobrang lungkot, pero tiis na lang muna. By December ako naman pupunta sa kanya. Ito na yung huling araw na pagsasama namin, kaya kailangan ko lang siyang ihatid or padalhan ng mga pasalubong po.
Biyaheng probinsyang malapit sa N C R, Baguio, Bicol at Matnog Port patungong Visayas at Mindanao ang mga bus sa P I T X. Hanggang bukas, inaasahan pa rin ang mga pabalik sa kani-kanilang probinsya o pauwi ng Metro Manila. Kaya mahigpit pa rin seguridad ang ipinatutupad sa P I T X. Dominic, as of three P M, umabot na sa fifty thousand yung dami ng mga pasahero dito sa P I T X. Mas mababa yan ng sampung libo kumpara kahapon, araw ng Sabado. At uh, for the entire day, inaasahan na hindi na maabot yung one hundred thousand passengers dito sa P I T X dahil karamihan ay bumiyahe na nitong mga nakalipas na araw. Dominic?
Alright, maraming salamat, Clazel Pardilla.